Para sa ating beautiful morning hirit ngayon, ang pride ng lahing Pilipino, Miss Universe twenty fifteen, Pia Wurtzbach.
Napakasaya ko po na nakauwi na po ako ulit dito sa Pilipinas. Ah, grabe, para akong lalaban ulit. <laughs> I started modeling nung eleven years old ako. Matagal ko nang gustong sumali, hindi ko lang talaga magawa ng paraan pa dahil pagka nag nag-beauty pageant kasi ako, kailangan ko mag-quit ng showbiz. Ang pagde-dedicate mo ng oras mo at effort mo talaga, one hundred percent. Eh, hindi naman pwede nun dahil yun yung sumusustento sa pamilya ko. So, nag-focus muna ako sa pag-aartista. Maraming nagsasabi sa akin no, nung bata pa ako na, pwede kang maging beauty queen, matangkad ka, sali ka, train ka, ganyan. Eh, as soon as they say train, naisip ko na na, training, naku, ano yun, isang taon na ako magte-training? Hindi pwede yun na, parang mahirap yun, parang hindi ko kaya yun. So, bata pa lang ako, alam kong mahirap na. Wala namang specific na person na kung ano naging inspiration ko, but because I watch the pageant every year, I, I just love the show and I love what it's all about. And, and I think that was the inspiration. Kung meron kang goal, you, you go for it. You have to know yourself well also. And you have to be realistic. Bagay ba talaga to sa akin? Kasi baka unrealistic na yung goals eh. So, you have to analyze yourself. Is this really what's what I could be doing? Do I have potential in this? But you don't negotiate with what your end result is gonna be. I think Filipinos have to be very firm with what they want. Kailangan, o palaban, pero dapat matapang talaga.
Si Pia, bagamat ilang beses na nabigo, patuloy siyang lumaban at hindi sumuko. Yan ang dugong Pilipino. Sa kanyang determinasyon, siya ngayon ay inspirasyon ng buong mundo.